Ang pagbubulay sa butil ng buhay is the best way to conclude our day dahil ito ay magsisilbing pagpapala upang manatili sa atin ang kapayapaan at kagalakan na nagmumula sa Kanya. Samahan niyo po ako muli sa ilang minuto ng tahimik na pagninilay at pasasalamat sa mga biyayang ating natatanggap sa buong araw. Bigyang espasyo ang Diyos upang mangusap sa ating mga puso.
Dunong at kapahingahan, tiyak ating matatagpuan sa pagbubulay sa butil ng buhay. Sa butil ng buhay.
Kapayapaan ang sumaating lahat, mga kapatid, sa gabing ito sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Ralph Cruz, nagagalak sa Panginoon sa pagbibigay niya ng pagkakataong maisagawa natin ng sama-sama ang pagbubulay sa butil ng buhay. Dito lamang yan sa UMCTV. Kamusta ka, ma? Kamusta ka, kapatid? Welcome po sa ating evening devotion. Nasaan ka man ngayon, hindi hadlang ito upang tayo'y makapaglaan ng oras sa ating Panginoon. Maging daluyan po tayo ng pagpapala. Share po natin itong live upang mas marami ang makarinig ng mensahe ngayong gabi. Simulan po natin ang ating gawain sa isang panalangin. Pangunahan po tayo ni Pastor Marian Bukod, nakatalagang pastor sa Oasis of Grace UMC mula po sa Dubai, UAE.
Salamat po, Pastor Ralph Cruz. Magandang gabi po sa bawat isa. Ako po ay si Pastor Marian G. Bucud, na kasalukuyan na nakadestino sa Oasis of Grace United Methodist Church dito sa Al Barsha, Dubai, UAE. Nais ko po kayong anyayahan sa isang saglit na pananalangin. Idalangin po natin ang ating bansang Pilipinas at gayon din po ang ating gawain dito sa Gitnang Silangan. Ang Oasis of Grace po ay tumutulong at umaabot sa ating mga kababayang Pilipino sa bansang Dubai. Tayo pong lahat ay manalangin. Panginoong Hesus, kami nagpupuri at nagpapasalamat sa iyo sa gabing ito. Maraming salamat, Panginoon, sa pagtawag mo sa amin upang kami sama-samang dumalangin sa inyo, lalong higit, Panginoon, sa aming bansang Pilipinas, na kung saan, Panginoon, maraming mga sitwasyon at suliranin na kinakaharap ang aming bansa. Patuloy naming idinadalangin sa inyo ang aming mga leaders, O Lord, Mula sa aming presidente hanggang sa kanyang mga gabinete, Panginoon, na patuloy mo silang gabayan at patuloy mo silang paalalahanan, Panginoon, na sila'y tinawag mo upang maglingkod sa aming bansa, gayon din sa aming mga Pilipino, Panginoon. At patuloy naming ay nilalapit din sa inyo, Panginoon, ang lahat ng aming mga kababayan na patuloy silang manampalataya at dumalangin sa iyo, Panginoon, sa bawat araw. Panginoon, we are also lifting up to you ang aming misyon, Panginoon, dito sa Gitnang Silangan. Lalong higit, Panginoon, dito sa Oasis of Grace United Methodist Church, na kung saan magpapasimula siya, Panginoon, sa kanyang misyon sa bandang Dubai, Panginoon, UAE. Dalangin namin na patuloy mong gabayan ang aming mga kapatiran sa OGUMC, O Lord, upang sama-sama kaming magbukas, Panginoon, at maghanda ng inyong daan upang ang lahat ng aming mga kababayan na hindi pa nakakakilala sa iyo, Panginoon, ay patuloy silang manampalataya at maniwala sa iyo, O Diyos. Pagkalooban mo po kami ng kasigasigan, Panginoon, sa paglilingkod sa iyo at patuloy mo kaming bigyan ng kababaan ng loob na lagi naming iisipin na kayo na tumawag sa amin ay tapat at hindi kailanman kami dapat, Panginoon, ipagyabang kung anuman ang nasa sa amin. Panginoon, maraming maraming salamat dahil ngayon pa lang, Panginoon, ay kiniklaim na namin, O Lord, ang katagumpayan ng magiging misyon ng Oasis of Grace United Methodist Church this conference year, O Lord. Samahan niyo po kami, O Diyos, at patuloy niyong pagkalooban kami lagi ng isang pusong mapagmahal, Panginoon, upang maipaabot ito namin sa aming mga kababayan. Ito po ang aming samot dalangin sa iyong matamis na pangalang Jesus. Amen at Amen.
Amen and amen. Maraming salamat, Pastor Marian. Nawa patuloy po kayong pagpalain at gamiting pagpapala ng ating Diyos sa marami. Ngayong gabi, samahan niyo po ako sa pagbubulay sa butil ng buhay. Ang title po ng ating devotion ngayon ay Living Out Our Faith. Ang ating pong teksto ay matatagpuan sa Aklat ni Santiago, Kabanata 2, mga talata 14 hanggang 17. Ganito po yung ating mababasa. Mga kapatid, ano ang pakinabang kung sabihin ng isang tao na siya'y may pananampalataya? Ngunit hindi naman niya ito pinapatunayan sa gawa. Maililigtas ba siya ng ganoong uri ng pananampalataya?
Halimbawa, may isang kapatid na walang maisuot at walang makain. Kung sasabihin ninyo sa kanya, patnubayan ka nawa ng Diyos. Magbihis ka at magpakabusog, ngunit hindi naman ninyo siya binigyan ng kanyang kailangan, ano ang silbi niyon? Kaya hindi naman, patay ang pananampalatayang walang kalakip na gawa. Dagdag nawa ng Diyos ang kanyang mayamang pagpapala sa pagkabasa natin ng kanyang mga salita. Mayroong isang kabataan na pagbintangan na nagpuslit ng pagkain sa isang grocery store. Kaya hinold siya sa isang kwarto at tinatanong. Yung kanyang kaibigan na kasama ay agad nagsumbong sa ama niya. Kaya dali-daling sumugod ang tatay, galit na galit, dala ang resibo ng kanyang pinamili. Nagmumura, nagwawala, sumisigaw. Habang sinasabi, pasalamat kayo, born again ako. Mga kapatid, pwedeng magalit. Meron talagang kagalit-galit. Saka hindi rin naman tama kung dapat ka nang magalit pero hindi ka pa rin nagagalit. Parang si Saserdoteng Eli, kung ating aalalahanin sa kanyang mga anak na lapastangan sa mga handog. Nagkulang siya sa pagdisiplina kaya nagalit naman sa kanya ang Diyos. Kung kailangan magalit, magalit po tayo. Pero sabi sa Efeso, Kabanata 4, talata 26, yung unang bahagi, kung magagalit man kayo, iwasan ninyo na kayo'y magkasala. As believers, we are called not only to accept the grace of God, but also to live out our faith in tangible ways. Sabi nga sa ating text, faith without works is dead. Living out our faith o pagsasabuhay ng ating pananampalataya ay nangangahulugan ng matapat na paglakad sa mga turo ni Kristo habang hinaharap natin ang mga hamon sa ating buhay at paglilingkod. Living out our faith is not always easy. Madaling sabihin at isipin pero may panahon na mahirap itong gawin. Ano ang ating kailangan in order for us to live out our faith? Una, it is essential to stay rooted in Scripture and to cultivate a vibrant prayer life. Alam niyo po, yung regular na pagbubulay sa butil ng buhay ay nag-i-equip sa atin to respond lovingly and truthfully to the circumstances we encounter. At yung ating panalangin, malaki po ang nagagawa niyan sa ating pagkilos at pagtugon. Madarama po natin, mga kapatid, Yung guidance and wisdom from God. Siya yung sumasa atin. Ito yung nagli-lead sa atin. Makikita natin yung will natin naka-align sa will ni Lord. Napakahalaga po niyan. Sabi nga sa Kawikaan, Kabanata 14, Talata 12, may daang matuwid sa tingin ng tao, ngunit kamatayan ang dulo nito. Kaya napakahalaga na tayo ay manalangin. Pangunahan tayo ng Diyos sa ating mga pagtugon. Ikalawa, community and fellowship. Makatutulong ng malaki if we surround ourselves with like-minded believers. Nagpapalakas yan sa atin upang lalo nating maipamuhay ang ating pananampalataya. Mga kapatid, kapag nagsuportahan tayo, mas malakas, mas lalakas ang ating loob. Sa totoo po, we need courage and conviction para hindi tayo matangay ng norms of our society. Yung regular fellowship, pahalagan po natin. Iba po talaga kapag kabilang tayo sa community of believers. Alam mo na hindi ka nag-iisa. Sabi nga natin, we are stronger together. Amen po ba? Naniniwala po ba kayo? We are stronger together. Sabi po sa Hebreo 10:25, ano po yung paalala sa atin? Huwag nating kaligtaan ang pagdalo sa ating mga pagtitipon, gaya ng nakasanayan ng iba. Sa halip, palakasin natin ang loob ng isa't isa. Lalo na ngayon, nakikita nating malapit na ang araw ng Panginoon. Patuloy tayong makibahagi sa ating mga pagtitipon. At yung pangatlo, service and action. Dito malaking tulong po sa atin kung mag-reflect tayo sa life and ministry ni Jesus. Siya po yung ating model, walang iba. We are His followers. Siya ang ating susundan. Siya ang ating tutularan. At ipapakilala sa pamamagitan ng ating buhay at paglilingkod na tayo ay sa Panginoon. His life and ministry was characterized by service, compassion, and love. Hindi lang sa salita, kundi ipinakita niya sa pamamagitan ng kanyang mga gawa. He didn't confine His teachings to synagogues. Mga kapatid, lumabas siya sa mga lansangan. Nagpagaling ng may sakit. Nagpakain ng mga nagugutom. Tinanggap niya yung mga outcast. Minahal ang mga di kaibig-ibig. Kasama na ako roon. Nakisama siya sa mga makasalanan.
Ang mga api, kanyang pinasigla at nagbigay siya ng pag-asa sa mga nawawala nito. Ang tawag natin doon, pakikipagkapwa. Ang tanong, kamusta ang ating pakikipagkapwa? Sa Matthew 25:40, sabi ni Jesus, "Truly I tell you, whatever you did for one of the least of these brothers and sisters of mine, you did for me." Sa Tagalog, anuman ang iyong ginagawa sa iyong kapatid, ay siya ring ginagawa mo sa akin. Mga kapatid, every act of kindness, no matter how small, echoes the heart of Jesus and reflects His love to a world in need. Kaya sikapin nating mamuhay ayon sa ating pananampalataya. Araw-araw. Hindi lang sa panahon na may kahilingan tayo. Tandaan natin, kung tunay ang ating pamumuhay sa ating pananampalataya, we become a powerful testimony of God's transformative love. Kaya sikapin po natin, mga kapatid. Amen? At lagi po nating idalangin na tulungan tayo ng Diyos to live out our faith with integrity and purpose. May our actions reflect God's love and grace so that others may see Jesus through us sa kapurihan ng ating Panginoong Kristo. Amen.
Amen! Maraming maraming salamat po muli, Central UMC Vesper Choir, sa paghahatid ng mensahe ng awit. Patuloy nawa kayong pagpalain ng Diyos sa inyong ministeryo. Sa diwa pong ito, mga kapatid, muli nag-aanyaya ako, samahan niyo po ako. Tayo po ay lumapit sa Diyos. Tayo manalangin. Buhay, banal at makapangyarihan naming Diyos, kami lumalapit sa gabing ito. Nagpapasalamat kami, Panginoon, sa malayang pagkakataon na ibinibigay niyo sa amin. Sama-sama kami sa gabing ito, Panginoon, na nagbulay sa iyong mga salita. Salamat po sa paalala, Panginoon, sa amin na kami na iyong mga anak, kami na nananalig sa iyo, Panginoon, ay mamuhay ayon sa aming pananampalataya. Tulungan mo kami, Panginoon. Puspusin mo kami ng iyong kapangyarihan. Palakasin mo kami, O Diyos, upang hindi kami magkulang. Nawa, dakilang Diyos, ang iyong mga salita ay patuloy naming tanggapin, ingatan sa aming mga puso, pagbulay-bulayan, unawain at isabuhay. Patuloy din naming ugaliing manalangin. Magsama-sama, Panginoon, sa mga pagkakataon na maaari kaming magsama-sama. At patuloy, dakilang Diyos, maging kagalakan namin ang maglingkod, ang gumawa at maglingkod sa iyong karangalan at sa iyong kapurihan. Nananalig po kami, dakilang Diyos, na sa patuloy naming pagtatalaga ng aming mga sarili, patuloy, Panginoon, ang aming buhay ay kasangkapan ng iyong mayamang plano. Patuloy kaming magdulot ng kagalakan, ng kasiyahan sa iyo na aming Diyos. Ikaw ang Diyos na aming pinaglilingkuran. Kami naririto para sa iyo, Panginoon. Tanggapin niyo po ang aming buhay at paglilingkod. Tanggapin niyo, Panginoon, ang bawat paggawa ng bawat isa. Ikaw ang Diyos na patuloy na mahayag at maitaas. Salamat po, Panginoon, sa gabing ito. Salamat sa buhay ng bawat isa na kasama namin sa gabing ito, Panginoon. Pagpalain niyo po ang bawat dalangin ng aming mga puso. Ano man ang kahilingan, Panginoon, dinggin niyo po. Maranasan ng bawat isa na dumudulog sa iyo, Panginoon, sa gabing ito, ang iyong mayamang pagkilos, ang iyong mayamang tugon sa kanilang mga dalangin. Sa pangalan ni Jesus, salamat po. Maging ito man, Panginoon, ay pangangailangang pinansyal, ito man, O Diyos, ay pangangailangan para sa kanilang mga karamdaman, kagalingan, ang iyong kapangyarihan ang kanilang tanggapin. Salamat, Panginoon. Pagharian mo po ang bawat tahanan namin. Sa pangalan ni Jesus, malaya po kayong kumilos. Itumpak niyo, Panginoon, ang aming mga tahanan, ang aming mga puso. Maghari ka ngayon at magpakailanman. At patuloy mong masumpong ang bukas ang aming mga tahanan sa iyong mga salita. At meron kaming pagmamahalan, pagkakaisa na naglilingkod, sumasamba, nagpupuri at nagpapasalamat sa iyo. Panginoon, kalugdan niyo po ang aming buhay at paglilingkod. At patuloy niyo kaming samahan, Panginoon, sa lahat ng sandali ng aming mga buhay. Ikaw ang Diyos, walang iba ang mahayag at maitaas. Patuloy ka naming maipakilala bilang aming Diyos na pinaglilingkuran. Pagpalain niyo rin, Panginoon, ang aming bansa. Hinihiling namin ang patuloy na pagkilos niyo mula sa aming presidente, sa kanyang mga kabinete, Panginoon. Pagpalain niyo po. Takot sa iyo. Patuloy kaming mamuno ng may katapatan. Mamuno ng mayroong buong kapakumbabaan. Mamuno kami, Panginoon, na punong-puno ng pag-ibig at malasakit sa mga tao na ipinagkakatiwala niyo sa amin. Salamat, dakilang Diyos. Dinadalangin din namin ang aming iglesia sa kabuuan. Pagpalain niyo po sa pangunguna ng aming mga obispo, Panginoon. Ikaw ang Diyos ang patuloy pong magpala. Hinihiling namin na patuloy mo silang tulungan. Maging sa kanilang kalusugan, ikaw ang Diyos ang kanilang maranasan. Pagpalain niyo po sila, ingatan niyo sila, protektahan niyo sila, Panginoon. At pagkalooban ng patuloy na karunungang nagmumula sa iyo. Upang ang iyong iglesia sa kabuuan ay patuloy na maging kasangkapan sa iyong mayaman at dakilang kalooban, ang magligtas Ang magmahal at patuloy na maghasik ng iyong pag-ibig at kabutihan. Maraming salamat po, dakilang Diyos. Nagtitiwala kami na ikaw ang patuloy na mararanasan sa bawat isa sa amin. Mga lingkod mo, mga nananalig sa iyo, Panginoon, ang bawat kapatiran, ang bawat mananampalataya, Panginoon, saan mang dako ay patuloy na maging mabunga ang aming mga buhay at paglilingkod para sa iyong karangalan. Salamat po, dakilang Diyos, muli sa gabing ito, sa malayang pagsamba na ibinibigay mo sa amin. Patuloy na pagpalain niyo ang lahat ng aming hiling at dalangin. Binabalik namin, O Diyos, sa gabing ito ang lahat ng karangalan, ang lahat ng kapurihan, at ang lahat ng pasasalamat. Sa pangalan ni Jesucristo ang aming Panginoon at tagapagligtas. Amen at amen. Magandang gabi po muli sa ating lahat. Kung kayo po ay napagpala sa gabing ito, samahan niyo po akong muli sa susunod na episode. Ako po si Pastor Ralph Cruz, nagsasabing kung ibig natin ng mapayapa at maligayang buhay, ugaliin natin ang pagbubulay sa butil ng buhay. Pagpapala ng Diyos ang sumaating lahat.
Dunong at kapahingahan, tiyak ating matatagpuan sa pagbubulay sa butil ng buhay. Sa butil ng buhay.